Guys, nandito tayo ngayon sa garden ng ating kaibigan. Ayun, may apoy siya bawat uh, kanto ng kanyang garden. Ayun o. May apoy siya nakalagay. Kakaibang apoy ito guys. Ayan. Ayan ang ating kaibigan at kumpare. Dito yan guys sa bahay niya sa Valenzuela. Ah, Valenzuela, Malabon. Ayan. Malabon pala guys. Ayan. Ayan ang kanyang sasakyan. Ayan. Nakakapagtaka guys, may apoy ang kanyang gilid ng garden. Ayan. Gilid ng bakod. Ayan guys. Oh. Di namamatay yan guys, yung apoy niya na yan. Ayan yung loob niya. Ayan bahay niya. Ayan. Ayan. Ilapitan natin guys. Ayan. Ayan yung pangalawa. Hmm. Ayan yung apoy. Ayun. Ganda tong kuha niya. Ilaw niya dito sa ating, sa kanyang garden na. Ayan. Kakaiba, di ba guys? Ayan. Nakakawili lang tingnan. Ayan. May tanim na konting talbos. At uh, may pinya rin siya. Ayan. Yung papaya niya wala nang dahon. Ay, konti na lang ang dahon pero maraming bunga. Ayan o. Ayan guys. Pinakita lang natin ang kakaibang ilaw na ilaw ng kanyang garden. Ayan. Shout out dyan sa ating mga kababayan na mahilig sa papaya. Ito, yung mga katira dito hindi mahilig sa papaya. Ayan. Kaya marami pang bunga. Pero kung sa amin yan, ubos na yan, ginataan na yan. Ayan. Ayan guys. Kakaibang apoy sa gilid ng bakod.